Kahit sino pang mag-promote ng sugal, kung ikaw ay matinong tao at alam mong wala kang mapapalang mabuti dyan, bakit ka magpapaapekto? Kung yung idol mo pala sabihan ka na tumalon ka sa bangin, tatalon ka na.
Bakit sa tingin nyo maraming matinong tao na alam nilang wala silang mapapalang mabuti sa yosi pero sobrang dami pa rin ng tao nagyoyosi? Kasi noong early twentieth century, tinodo ng mga tobacco and cigarette companies ang advertisement. Then nung mga bata pa tayo, yung mga celebrities na hinahangaan natin, na astig, matatapang, malalakas, eh laging nagyoyosi. Hindi lang aware ang karamihan sa atin, pero inaatake tayo neto subconsciously. Sa tingin nyo ba, babayad ang mga yan ng hundred thousands or even million of pesos kung wala silang napapala? Na-underestimate ng karamihan sa atin ang power of influencers and advertisement. Marahil isa ka sa mga hindi na-influence ng sugal, pero in one way or another, nakokontrol pa rin ng advertisement and influencers ang isip mo at mga desisyon mo sa buhay nang wala kang kamalay-malay. Kaya kailangan talaga mag-ingat din kayo sa mga fina-follow nyo. At sana dumami pa ang mga influencers na maglakas ng loob na mag-voice out na ayaw nila sa sugal para kahit papano naman ay magkaroon ng balance. Kasi marahil hindi lang aware ang mga nagpo-promote neto na hindi man nila literal na sinasabing tumalon kayo sa bangin, pero nakakasira pa rin sila ng buhay. As in literal na nakamamatay na pagminsan. Who will you choose? The one you love but doesn't love you back, or the one who loves you but don't love you back? Mas maganda pa rin syempre kung nagmamahalan kayo pareho. Pero kung yung dalawang yan lang ang pagpipilian, and I assume romantic kind of love ang question mo, malabo mong mapili ang hindi ka mahal. Kasi in most cases, pag naghahabol ka sa tao na hindi ka gusto, darating ang time, mabibwisit lang yan sa'yo pag patuloy mong kukulitin at ipagpipilitan ang sarili mo sa kanya. Dito ka na lang sa the one who loves you. Naniniwala kasi akong love is just a state of mind. In other words, kaya mong pag-aralan mahalin ang isang tao. It's just a matter of mindset. At dahil mahal ka niya, madali para sa kanya na turuan kang mahalin mo rin siya. May mga bagay siyang kayang i-adjust sa buhay niya para lang magkasundo kayo. And if ever na hindi mo talaga siya matutunang mahalin, sa totoo lang, may third option pa. Yun ay ang huwag ka na mamili dito sa dalawa. Just stay away from both of them. Marami namang advantages sa buhay ang pagiging mag-isa. Isa na doon yung mas makakapag-focus ka sa pangarap mo sa buhay dahil wala kang kahati sa mga decision mo. At malay mo, meron pala talagang darating sa buhay mo na mahal mo at mahal ka rin niya at the same time. Hindi pa lang siguro dumarating yung tamang panahon. Ano pong masasabi nyo sa online seller na scammer tapos yung buyer nagagalit sa rider na nag-deliver ng package? Isa ito sa dapat maunawaan ng mga umu-order online. Na-experience ko na rin kasi dati na karton lang ang natanggap ko. Although there are chances na mang-scam ang delivery rider, pero in most cases, hindi sila ang scammer. Dati rin kasi ako nagbebenta ng t-shirt sa Lazada at Shopee, kaya may idea ako. As soon as may umorder, ibabalot na namin yan, tapos pipick upin ng rider. Hindi na niya i-check ang laman yan. Then dadalhin niya yan sa sorting hub kung saan i-arrange nila yung location ng mga packages. Then pag napagsama-sama na nila lahat ng package papunta sa isang lugar, I-deliver naman nila yan sa local hub. At doon na i-assign yung mga riders na magdi-deliver naman sa address nyo. So saan nagaganap ang scam? Pwedeng yung seller mismo ang scammer, pwede ring inosente yung seller pero pinalitan ng rider na nag-pick up. Pwede rin yung palitan e naganap sa sorting hub o di kaya naman yung nagdi-deliver from sorting hub to local hub. Pwede rin sa local hub mismo naganap ang switching. And last possibility na yung delivery rider. Kita nyo kung gaano kaliit ng chance na sila yung ng scam. So mali na pagbintangan agad yung delivery rider at lalong mali na saktan o murahin sila. Ang ginagawa ko lang noon ay nire-receive ko ang package, vinidyohan habang binubuksan yung package, at nireport ko sa Lazada nung karton lang ang laman. Then nirefund naman sa akin agad ng Lazada. As simple as that, sila na ang bahalang mag-trace kung sino ang nang scam dahil sila din lang naman ang nadadamage kung hindi nila masosolve yan. Ang lungkot ng buhay mo, boss, di ka pa nakatikim ng alak. Matanong ko lang, sino sa inyo ang nakakamiss kay Elorin Mendoza? Nalungkot din ba kayo nung nag-abroad siya? Hindi, di ba? Kasi hindi nyo siya kilala. Ganon din lang ako sa alak. Wala akong idea sa lasa niyan, kaya hindi ko alam kung ano ang namimiss ko kapag hindi ako uminom niyan. Nakikita ko lang sa T V na nagtatawanan yung mga nagiinuman, which I find normal naman kasi nangyayari din naman yan sa amin ng mga kaibigan ko habang umiinom kami ng iced tea. Nagtatawanan din kami habang nagkukwentuhan. At kung sakaling mapasarap ang kwentuhan at di namin namalayan na napasobra ng inom namin, siguro ang worst case na mangyayari lang, eh maya't maya kami mag-C C R para umihi. Yun na yun. Hindi namin na-experience so far yung experience ng mga napasobra sa inom ng alak, gaya ng sumasakit ang ulo, nagkakaroon ng impaired judgment, slurred speech, blurred vision, loss of balance, loss of motor control, memory blackouts, pagsusuka, irregular na paghinga, at may risk pa yan pag nauwi sa addiction. Ang long-term effect niyan ay liver damage, brain damage, heart problems, digestive issues, weakened immune system, at ang worst case ay yung mga possibility na mauwi sa accidents, makasakit ng kapwa, at makagawa ng kung ano-anong kahayupan o krimen. So thank you na lang, pero kontento na ako sa saya na kayang ibigay ng iced tea. At ang saya na naibigay sa akin ni Elorin Mendoza. Galing ako sa broken family at nagkaroon ako ng G F para mapunuan yung pagkukulang ng love ng family. Doon ko binuhos ang lahat-lahat pero one day, nag-cheat siya. Hindi ko alam kung ano ang gagawin. I'm very depressed. I feel your pain. Na-experience ko na rin kasi maloko ng girl dati. Pero I want to say na it's okay to feel hurt. You're a human and you're allowed to grieve. Pero tandaan mo to, your worth doesn't depend on someone else's loyalty. What happened to you is not your fault. At kahit na ang sakit ngayon, you still have the power to rise above this. Just focus on healing yourself. Maghanap ka ng way to express your feeling. Pwedeng through writing, talking to trusted friends, or even seeking for professional help kung kinakailangan. Try to rebuild yourself. Alam kong hindi magiging madali. Simulan mo lang paunti-unti. Work on things that will make you happy. You are stronger than you think. Hindi pa tapos ang kwento mo. This is just a tough level ng game of life. Malalampasan mo rin yan.
Laban lang. Bakit hindi na lang patayin ni God si Satan para wala nang mapunta sa impyerno? Hindi si Satan ang reason kung mapunta man tayo sa impyerno. Although si Satan ang nag-udyok kay Adam and Eve na kumain ng forbidden fruit, fully aware pa rin sila sa desisyon nilang gawin yon. Hindi naman kasi sila nawala sa katinuan o na-hypnotize during that time. Ang role kasi ni Satan ay itempt o sulsulan lang ang tao na magkasala. Ang actions natin ay nakasalalay pa rin sa ating personal decisions na nagmula sa ating natural emotions like anger, arrogance, lust, envy, greed, pride, ego, and so on. Free will natin ang umiiral sa bawat pagkakasala natin and there is no one else to blame. Hindi mo pwedeng sabihin,
Si Satan kasi inutusan akong snatchin yung wallet ng lalaki.
plinano mo yan, pinag-isipan mo yan. In short, kahit mawala man si Satan right at this very moment, hanggat hindi mo inaaral kontrolin ang mga emotions mong ito, patuloy ka pa rin magkakasala at may chance pa rin na mapunta ka sa impyerno. How do you make your videos? Dati, napakatagal na process ko sa paggawa ng videos. Ngayon, with the help of A I, mas madali na lang kaya kinakaya kong mag-content every two days.
Step one. Script.
Although pwede kong ipa-clone na sa A I ang writing style ko, I still prefer na mano-mano kong isulat ito dahil mas may tiwala ako sa creativity ko plus mahahasa pa ang utak ko kaysa maging fully dependent ako sa A I. However, madalas nakikipag-brainstorm ako sa ChatGPT, tinatanong ko yung mga nakakalimutan kong terms, nagpapatulong ako minsan kung paano ko sisimulan yung sasabihin ko, lalo na pag sinusumpong ako ng writer's block.
Step two. Voiceover.
Possible ko rin i-clone ang boses ko, pero I still prefer na manual ko itong i-record, otherwise mawawala ng saysay yung malaking reason kung bakit ako nagko-content. Gusto ko kasing matuto magsalita at para sa mga hindi pa nakakaalam, may difficulty talaga ako sa speaking.
Step three. Background music.
Gumagamit naman ako ng Suno sa pag-generate ng background music na bagay sa topic ko.
Step four. Video editing.
I use Adobe Premiere para sa cut-to-cut edit and Adobe After Effects naman pag gumagawa ko ng motion graphics. Although may bayad yan, pero marami dyang alternative editing software na libre.
Step five. Visuals.
I use PicLumen to generate images na swak sa mga nabanggit ko sa video. Feel free to check my video about it na lang if you need more details about PicLumen.
Step six. Talking head.
Yung mga parts kung saan mas bagay ang talking head or walang fit na visual, nilalagyan ko ito ng A I clone using HeyGen. Feel free to check my video about it na lang for more details. Then lastly,
Step seven. Subtitle.
I use CapCut to auto-generate subtitle. Miyembro ako ng Roman Catholic Church. Ano ang mapapayo mo sa akin? Ano ang tunay na religion na dapat kong aniban? Siyempre, magiging bias ako kung sasabihin ko sa'yo na tama ang pinapaniwalaan kong religion at basta ko na lang sabihin na dapat ito rin ang piliin mo. I'm sure hindi mo rin ako pakikinggan. Ang maipayo ko lang sa'yo, ay try mong questionin ang pinapaniwalaan mong religion ngayon. Kahit ano pa man ang religion mo, parating may makikita kang parang ang hirap tanggapin o paniwalaan.
Normal yan sa lahat ng religion, basta lang hindi ka maging blind follower at gumagamit ka ng critical thinking. Tapos ang need mong gawin ay sikapin mong alamin kung paano sasagutin ang mga question mong ito. I-research mo o ipagtanong mo sa mga reliable sources. Gaya for example sa case mo, magtanong ka sa mga mangangaral mismo ng Roman Catholic o mag-search ka ng kasagutan mula sa website o libro ng Roman Catholic. Huwag kang magtatanong sa mga anti kasi syempre bias din ang mga yon. Ituloy mo lang hanapan ng sagot until masatisfy ka na. Pero kung sa halip na masatisfy ka, eh dumami pa lalo ang question mo at hindi ka mabigyan ng convincing o satisfying na sagot, then maybe it's about time na i-consider mo ring mag-try ng iba pang religion. Tapos ulitin mo lang ulit ang proseso na yon. Red flag pag pinagbabawalan ka magtanong o hinuhusgahan ka na pag nagtatanong ka. Cult mentality kasi yung mga ganon. At syempre, samahan mo ng panalangin. Humingi ka ng gabay mula sa itaas. One day, matatagpuan mo rin ang tamang religion. And if ever man naabutan ka ng kamatayan at hindi dumating ang araw na yon, at the very least, eh sinikap mong alamin ang tama. At siguro naman, tatanggapin ng Diyos ang effort mo na yon. Ano ang stance mo sa mga political issues nowadays? Politics lang siguro ang masasabi kong topic na bukod sa wala talaga akong pakialam, hindi rin talaga gumagana ang brain cells ko dito. As in, wala man lang ako maalalang mga names ng mga politicians, maliban sa mga naging presidente na, mga celebrities gaya neto, ito, at ito, at yung mga nagiging memes sa social media, gaya neto, ito, at ito. Pero kung tatanungin mo ako kung anong mga nagawa nila, wala talaga akong idea. Pero alam nyo sa tingin ko, karamihan sa atin ay naghahanap lang ng justifications sa situation natin sa pamamagitan ng pag-blame sa politics. Tipong,
Kaya ako naghihirap kasi si ano ang nakaupo. Kung mananalo lang sana si Kuwan, ang yaman na sana ng Pilipinas.
what they failed to realize, eh mula noon hanggang ngayon, marami pa rin ang mahihirap. At the same time, taon-taon, parating may dating mahihirap na umaasenso na sa buhay, regardless kung sino pa ang nakapwesto. Kaya para sa akin, waste of time yung pakikipag-away ng iba para lang ipagtanggol ang idol nila. I prefer na makipag-argue na lang sa mga bagay na may kinalaman sa kaligtasan ng kaluluwa natin kaysa makipagbardagulan sa iba para lang ipaglaban ang tao na hindi ko naman lubusang kakilala. At naniniwala ako na even if kilalang kilala ko yung tao, kahit bumilib ako sa talino at kakayahan niyang tulungan ng ating bansa, I still believe na he or she will still be a different person pag nasa pwesto na siya. Kasi naniniwala akong majority ng tao ay kayang baguhin ng kapangyarihan at pera. Kung mahal tayo ng Diyos, bakit tayo mapupunta sa impyerno? If God is merciful, bakit pa siya gumawa ng impyerno? Ganito yan. God is loving, God is merciful, pero wag din natin kalilimutang God is just. Personally, hindi ako naniniwalang parurusahan tayo sa mga kasalanang hindi naman natin alam na mali. Nasaan ang justice kung wala kang kamalay-malay na kasalanan na pala ang ginagawa mo? Nasaan ang justice kung hindi mo naman talaga alam na mali na pala ang religion na kinagisnan mo? Pero ito ang gusto kong isipin niyong mabuti. Ginawa mo ba talaga ang best mo? Kilalang kilala mo ang sarili mo. Pinipitik-pitik ka ng konsensya mo tuwing may mali na sa ginagawa mo. How about yung religion na nakagisnan mo? Inifortan mo man lamang ba na saliksikin yung mga napansin mong mali? O pinairal mo na lang ang katamaran? O di kaya naman, nagbulag-bulagan ka na lang kahit may duda ka na?
Tandaan mo na pag ang justice ay umiral, lalo na mula sa all-knowing, alam na alam ang tumatakbo sa isip mo, kilalang kilala ka mula sa pagkabata mo, ibig sabihin lang, pag siya na ang nag-decide, talagang one hundred percent justified. Tipong ikaw mismo ay mapapa-oo nga na lang. Oo nga, deserve ko pala talaga ang maparusahan. Kaya pag napunta ka sa hell, alam mo sa sarili mong pinili mo talaga yan. Diyos.